Magandang araw ulit sa inyo, mga master, mga idol. Ngayon lang ulit ako magbabalik para sa ating repair. Ang atin namang i-repair ngayon ay itong Bosch na hammer drill na Bosch. Ang problema nito, hindi siya gumagana. At nung tinester ko, ang kanyang AC plug cord, wala siyang continuity. Ayun, wala, hindi siya gumagana pag pinipress yung kanyang switch. Yan. Yan ang mga idol, nung tinesting ko, ganyan siya. Ayaw siyang mag-continuity. Kaya itetest natin ngayon. Umpisa, isa-isahin natin. <clears throat> Mag-i-start tayo sa cord niya, sa cord wire. Itetester natin yan kung wala siyang putol at gumagana siya. Yan, buksan muna natin siya mga master para makita natin yung dulo ng wire niya sa loob. At pag nabuksan na natin at nakita natin, muli natin siyang itetester. Gamit natin tong digital tester. Itetest natin yung wire niya kung gumagana or okay. Pag hindi, papalitan natin yan. Ayan, tanggalin muna natin master yung kanyang clip kasi naka-clip yung wire. Yan, pag natanggal siya, itetest na natin yan. Ito na mga master. Hanapin uli natin yung dulo ng plug niya at yung kabilang dulo ng wire. Pagkatapos nun, ayan, pag didikit mo siya yung dalawang plug niya na wire, plug do sa test probe at itetest natin ang bawat dulo ng wire. Nakita natin dito na okay naman yung wire. Ayan, may continuity. Gumagana parehas yung kanyang line. Ayan, okay siya. Sunod naman natin itetest ay itong switch. Itetest natin yan. Ipipress natin yung kanyang switch. Tapos, habang pinipress natin yung switch, tetester natin kung gumagana. At base sa ating nakita, ay gumagana naman siya pag pinipress yung switch. Ibig sabihin, tumatawid yung kuryente niya mula cord wire hanggang switch, palabas ng switch. Ngayon, itetest naman natin yung winding ng motor niya. Base sa ating pagtetest, ay wala siyang continuity yung winding niya, yung panlabas niya na winding. Yung sa may gitna niya, sa may stator, okay naman siya. Kaya ang gagawin natin, ito, kakalasin natin siya. Buo yan mga master. Kailangan nating mabaklas lahat. Ayan siya. Para makuha natin at matester natin yung sirang winding. Ayan. Kinalas na natin siya mga master. Yung stator niya, okay naman yung winding niya, wala siyang problema. Tsaka yung carbon brush, lumalapat naman ng mabuti, ng maayos. Kaya may contact siya. Ibig sabihin wala rin siyang sunog. Ito ang may problema sa kanya, yung pinaka-winding motor niya. At ayan, tatanggalin natin. Hahanapin natin kung siya ay may putol kasi wala naman ako nakitang sunog sa kanya mga master. Ayan, ilalabas lang natin yung winding para makita natin, matester kung saan yung may putol na linya. Ito nga pala mga master ay may tornilyo pa, hindi natin basta mabaklas at may lock na tornilyo. Yan, tanggal na natin siya mga master. At yan, hahanapin natin gamit ang ating uling digital tester. Hahanapin natin yung kanyang putol na winding. Yan. Kasi dyan mga master, meron pa rin siyang switch dun sa may kanyang reverse. Dyan din siya dumaan eh, nag-contact. Ayan mga master, wala siyang contact yung kanyang winding motor. Ngayon, itetest natin yung kanyang lagayan ng carbon brush. Itetest natin yan kung gumagana siya, kung may contact. Ngayon, okay naman siya. At itong yung metal na yan para sa reverse niya, meron siyang contact dyan para sa kanyang winding motor. At ito nakita ko, putol siya mga master. Ayan. Putol siya, kailangan siyang may contact doon para pag nag-switching yung reverse niya at saka yung forward na ikot, dyan siya nakakontact. Ayan oh, putol siya mga master. Wala siyang contact doon sa winding. Kaya ang gagawin dyan natin mga master, ayan, jumperan lang natin siya ng wire, yung solid wire, para magkaroon siya ng contact.
Ayan, nalagyan na natin. Ayan siya mga master, hininang ko lang siya ng soldering at soldering lead ang pagdidikit. Maayos naman siyang kumapit at maganda naman yung pagkahinang natin. Kaya ang gagawin natin, ito na, ibabalik na natin. Ayan yung guide nung kanyang switching para sa reverse. Yan ay may contact doon sa winding niya. Kaya hindi siya gumagana. Ngayon, ibabalik na natin siya mga master. At pag naibalik na natin, mamaya tetestingin natin yan. I-assemble muna natin, buuin muna natin siya mga master. Medyo mahirap lang siyang ibalik at medyo sikip. Hindi natin pwedeng pwersahin, baka masira. Tapos ibabalik na natin yung lagayan ng carbon brush. Ayan siya. Ayan yung pinakalagay ng carbon brush. Diyan din yung reverse at forward na ikot ng kanyang hammer drill na yan. Medyo mahirap na siya ibalik kasi may mga spring. Kailangan nakasentro doon sa kanyang guide. Ayan. Pag nasentro naman siya mga master, madali naman siyang ilagay. Tutulak mo lang siya. Yan. Okay na siya. Ngayon, tetesting natin ikutin. Ayan yung switching niya. Ayan. Reverse, forward. Ayan ang kanyang switching. At mamaya, itetest natin yan kung gumana. Ikabit na natin yung spring nung carbon brush. Ayan. May spring siya. Sinusungkit lang siya. Para siyang yung hindi naman siya spring eh. Ayan. Medyo mahirap lang siyang sungkitin mga master kasi medyo looban. Loob yung pagkakalagay ng kanyang spring ng carbon brush. Ngayon, balik na natin yung wire niya, yung wire ng switch. Yan, dyan siya nakakonect sa winding. Yung may putol kanina. At yan mga master, naikabit na natin yung isa. Yan, kinakabit natin. Medyo mahirap kasi sulok na sulok yung kanyang pagkakabit. Ito naman yung isa para doon sa taas. Ayan, na winding. Ikakabit din natin siya. Okay na, naikabit na natin. I-assemble na natin yung kanyang switch. At iaayos natin ng maayos yung wire. Ibabalik natin siya ng maayos. Ganyan lang siya mga master. Ayan na, nabuo na natin. Nakatornilyo na rin yan. Ngayon, for testing tayo. Tingnan natin kung gumagana mga master. Kung okay na natin ginawa. Yun. Ayos. Ayun na. Okay na siya mga master. Gumana na. Yun. Okay, salamat sa panonood.